Good morning, guys. Ngari mi si Paulo sa garden, guys. Come on. Come on. Come on here. Setsing. Come. Medyo siya sunny ngayon. Mag-ano ako, tingnan ko sa ano pa para makain na mo ang grapes kay gihurot lang sa ano ba? Gihurot lang sa ibon. Tapos ihatag ko sa ano, sa asawa ko. Oh, tingnan ninyo oh. Naubos na siya. Marami ito kahapon eh. Ah. Ato na ni siya eh ano. Wala man ko'y sundang. Kaon na to. Yan. Ilagay natin dito. Yan. Tapos punta tayo doon. <laughs> Punta tayo sa kabila. Kay maghanap pa tayo ng mahanap natin ng fruits. Fruits, fruits. Pao ka masyat. Tingnan. Oh, aray, aray. Hindi na ako mag-cut sa grass kasi medyo malamig na ang panahon. <laughs> Medyo malamig na ang panahon, guys. Hindi na ako pwedeng mag-cut sa grass. I'm happy, happy. I'm happy, happy, guys. Hindi pala, wala nang ano, guys. Oh. Wala na siyang, mayroon din kami dito sa aming ano, pero wala na siyang bunga. Punta na lang ako sa dito din, marami din dito. Oh, tingnan ninyo, wala na siyang bunga dito, oh. Parang nag-ano na siya. <laughs> Nandito kami si Pao Pao sa garden. Guys, guys. Guys, guys. Tingnan niyo si Paulo, guys, guys. Ah. Tingnan niyo si Paulo, guys, guys. Naghanap lang ako ng ano dito. May mga ano siya, may mga tagak. <laughs> Uy, na ano yung sapatos ko, guys. Yan. <laughs> Nasira yung sapatos. Hello! How are you, everyone? How's life? On house, <laughs> ito ra ang naano ko. Punta muna ako sa apple tree. Yan, pwede ko na siya pipitasin para gawin natin ng juice. Yeah. Pwede na siya pitasin. Yes.
Baw ka masyats. Uy, natagak na siya. Para gawin natin soft. O soft. Juice ba? <laughs> Juice. Ay, parang green pa man yung iba. Ah, tingnan ninyo, oh. Ano? Picking at apple, apple. Tingnan ninyo, ito, kaya nga kunin ko na lang kasi sayang, oh. Yan, kugmal ninyo. Ah, kugmal, tingnan ninyo, may ano siya, may kagat ng ano. Ito na lang. Yan.